Welcome back mga kaklan. Ngayong araw po ito, pag-usapan po natin kung paano magpalabas ng kanawayin. Yung explain ko ba sa inyo is kung paano tayo nagkaroon ng manok na kulay kanawayin. Kaya panoorin nyo yung buong video para malaman nyo kung anong gagawin para magkaroon kayo ng kanawayin. Yung ginawa ko kung paano ako nagkaroon ng kanawayin is nagbreed ako ng gold tsaka sinibalang, kaya may lumabas pong kanawayin. Kaya pakita ko sa inyo yung pinaris nating gold tsaka sinibalang para magkaroon ng kanawayin. Kunin ko na yung gold, pakita ko sa inyo. Ayan, ito po yung gold na ginamit natin sa pag-breed. Nakita nyo naman, medyo mailap siya. Ito po, pinarisan natin ng sinibalang kaya nagkaroon tayo ng kanawayin. 80% po na lalabas is kanawayin, tsaka meron ding mga gold na magiging anak nila. Pero wala po akong sinibalang na nakuha, yung kanawayin lang po ang lumabas. Papakita ko rin yung kanawayin na lumabas sa pag-breed natin ng gold tsaka sinibalang. Pakita ko rin sa inyo yung sinibalang para makita nyo kung gaano kaganda yung sinibalang natin na ginamit sa pag-breed. Ayan yon. Pero kapatid yung ginamit ko, hindi yan kasi naglugon. Ito yon. Ayan. Yan po yung ginamit natin kaya nagkaroon tayo ng kanawayin. Pakita natin yung kanawayin natin. Ayan, ito po yung kanawayin natin. Ayan. Nasa 4 months old na to. Yung medyo maganda yung katawan niya, kaya lang mailap. Hindi sanay hinahawakan. Kaya nilagay ko lang sa kulungan. Hindi ko pa na-cord to, kaya ganito kailap. Ayan. Tignan nyo kung gaano kaganda yung kanawayin natin. Ayan.
Kung gusto nyo magkaroon ng ganito, gayahan nyo lang yung ginawa ko, 80% po lalabas ang ganitong kulay pag ganon paraan yung ginamit nyo sa pag-breed. Tsaka kung bago pa sa ating channel, huwag kalimutan mag-subscribe tsaka click yung bell button para update ka sa mga bagong video ng ilalabas. Ikaw na di pa nakapag-subscribe, eh mag-subscribe ka na para malaman mo pamamaraan natin sa pagmamanok. Hanggang sa susunod. Bye-bye!